Boom guys. Boom huli. Oh. Okay, so. Nakakadali din. Nakakabul nung ano. Bugatching. <laughs> Oras na. Ako. boom huli ay boom huli guys Bum huli oh. Oh. sumabit pero huli sya. boom huli guys boom huli to laki boom huli boom huli nakadali din Nice one. Nice catch. Good size man ang mga Okay, so. Nakakadali din. Good size. Nice. Ang ganda ng tama, guys. Uy. Inihian ako. Oh, man. Yes. Nice kandali din oh. Eh, no? Kalaan niyo yun guys. <laughs> Oops. Baka na pumalag. Salamat. Uh -huh. Tinaga. Meron. <laughs> well, makawala pa. Surebol na natin oh. Guys oh. Sure ball. Nice, nice. Hindi tayo si ngayon, umaga. So, may kasama pa ka yan. Nice, nice. Okay, hindi na si Iro. Okay, soft bait ang naadali. Soft bait. Nakakas <laughs> pa tayo, baka meron pa.